15 individual ang naaresto sa isinagawang anti-illegal mining operation ng mga tauhan ng Opol Municipal Police Station sa Barangay Limunda, Opol, Misamis Oriental. Kinilala ni Police Major Michael Salvador R. Lacasan, hepe ng Opol Municipal Police Station, ang mga suspect na dalawa ay mga driver ng Isuzu mini dump trucks, walong individual na nagmamaneho ng motorsiklo at lima pang individual na trabahador na sangkot sa illegal mining sa nasabing lugar. Sa operasyon laban sa anti-illegal mining ng mga tauhan ng Opol Municipal Police Station, katuwang ang Mandicao Municipal Police Station, ay nakumpiska ang dalawang Isuzu mini dump trucks, walong motorsiklo na ginagamit bilang transportasyon at 300 sako ng mineral tinatayang 6,700,000 pesos.
Pahimangno ra gihapon ako sa katawhan diri sa Misamis Oriental, Cagayan de Oro and Opol, no, na tulungan natin maproteksyonan yung kalikasan kasi ito lang yung maibibigay natin sa mga future na kabataan natin. Ito yung iiwanan natin. So kung ngayon pa lang, hayaan na lang natin yung mga foreigners na sisirain ito, ano nang matitira sa mga bata natin later on?
Ang mga suspect ay naharap sa kasong paglabag sa Section 103 ng RA 7942 o Philippine Mining Act of 1995. Mula dito sa Police Regional Office 10, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.